Hello mga kaibigan, kumusta po kayo? Tara, samahan niyo akong tingnan natin. Samahan niyo akong bisitahin ang aming bayabas. Ngayong taon na to, ang dami niyang bunga eh. Oh. Ngayon, oh. Ayan nga, lumundo na yung sanga oh, sa sobrang mabigat. Kasi malalaki yung bunga niya eh, oh. Hindi katulad last year, na bunga, konti lang. Gawa siguro nag-uulan kaya medyo dumami yung bunga na ganyan, oh. Lundon-lundo na nga yung kahoy niya. Buti nga medyo matibay ang bayabas kahit lumundo na ganyan, hindi nababali. Hindi katulad nung isang puno namin dito. Sa sobrang dami ng bunga, nabali. Yung puno ng persimmon naman yun. Ito ay buti matibay-tibay ang puno nito. Ayan oh. Oh, lalaki ng bunga oh. Ayan. Higit sa hindi lang siguro to ang bunga nito hindi lang siguro 20, napakarami. Pero siyempre, kahit na ganyang karaming bunga, ayan, hindi natin maiiwasan yan na gusto rin tikman ng mga, alam mo na, mga ibon. Ayan oh. Kung ano man yung ginagawa nila sa persimmon, ganun din siyempre ang gagawin nila sa bayabas. So, ayan, hindi rin nakaligtas ang bayabas. Ginabngab din ng ibon. Tsaka I think hindi lang ano yan. Hindi lang isa. Tingnan natin, hanapin pa natin. I think hindi lang isa yan. Meron pa yan. Ito wala. Sa bandang taas. Oh, ayan oh, sabi ko sa inyo, meron pa isa eh. Oh, ayan oh. Oh. Binawasan din ng ibon. So, hayaan na lang natin diyan. Ayan guys, yan lang. Maraming maraming salamat. Thanks for watching. Ay, nag-harvest nga pala ako. Ayan oh. Meron na pala ako in-harvest.